Sa videong ito, pag-usapan natin kung normal lang ba na nababawasan yung ating fuel gauge kapag naka-side stand tayo. Ano yung mga dahilan kung bakit nangyayari yung pagbabawas at bigla ang pagdaragdag nito? At okay lang ba na paandarin na natin yung ating makina kahit hindi pa nakakalibrate yung ating mga gas meter? Sample niyan, nakabuhay pa yung ating makina, nakadiretso pa yung ating motor. Kung makikita nyo, yung bar natin is 1, 2, 3, 4, 5, limang bar pa. So papatayin natin ngayon yung motor. Limang bar pa yan ha. Tapos sa side stand natin siya guys. Ayan. So pagka side stand natin, iniwanan natin yung ating motor ng mga ilang segundo or kahit minuto lang. Then pag tinignan natin yung bar ulit niya, kanina limang bar yan ha. Ngayon buksan natin yung susian. Ayan. So nag-on na yung digital panel. Nakita nyo naging tatlo na lang. From lima, naging tatlo na lang siya. So bakit nga ba nabawasan yung ating bar ng ating gasolina? So may problema nga ba or may sira nga ba ito? Dapat po nating malaman dito na kapag nakatagilid po or naka side stand yung ating mga motor is hindi po nagkakalibrate yung maayos yung part dito ng ating fuel pump at saka yung part na may floater kung saan siya yung nagbabato ng information dito sa ating digital panel kung gaano pa karami yung gasolina. So paano po natin talaga makakalibrate yung pinakatotoong bar niya? Kagaya ng sinabi ko kanina, kapag nakadiretso na yung ating mga motor. Kapag naka side stand tayo kasi, nababawasan ng mga 2 bar yung gas gauge or yung gas meter. Depende pa sa pagkakatabingi. Normal lang yun mga paps ha. Kaya minsan kung makikita nyo pagkabuhay ng inyong mga makina, minsan nagbiblink yan. So nagbiblink tapos dahil galing sa pagkaka-side stand, ngayon pag tinuwid nyo, dadagdag pa yan. So kailan natin malalaman yung pinaka-accurate na reading niya dito? So kapag katayo, so from side stand, tatayo natin yung ating mga motor, idediretso natin. Bibilang lang tayo ng 12 to 15 seconds. So 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, dumagdag na ng isa. Actually, sa 12 to 15 seconds, pwedeng isang bar yung dumagdag or pwedeng dalawa. So another siguro 10 seconds, makikita pa natin kung may dadagdag dyan. 10 to 20, ayan o, nakita nyo. So ngayon, lima niya. Unang 15 seconds, 12 to 15, isang bar. After 10 seconds, isa pa. So halos 2 bar din yung nadadagdag bawas. So pag-aralan natin kung saan ba yung floater na tinutukoy at kung bakit nare-read niya lang yung ating mga gasolina, yung level ng gasolina kapag nakadiretso. So buksan natin yung ating mga motor para mas magets nyo guys. Magiging technical tayo sa part na to.
So ayan, nabunot na natin yung fuel pump natin. Ito yung float. Ito yung fuel filter na tinatawag. So yung fuel pump, yung purpose niyan is nakakonekta yan sa fuel injector eh. So siya yung magbubuga ng gasolina papunta dun sa ating throttle body, papunta sa ating makina. Ito namang fuel filter, actually sa 150, click 150, pa-square yan. Ito pang 125 to, so parang pinalitan na ng may-ari. Kung makikita nyo, madumi na. Sa mga next video natin, tuturo ko kung paano magpalit ng fuel filter. Kasi ito, nakapagpalakas to ng konsumo ng gasolina natin. So dito tayo magpo-focus sa float natin. So kung makikita nyo yung part na to, tatawagin ko na lang siyang float. Di ko alam kung may specific pa na tawag sa ating mga motor. Pero float dahil lumulutang siya. Yung material nito is parang plastic, tapos parang may hangin siya sa loob. Kaya naman lutang-lutang siya. Tapos na-connecta siya ng parang bakal natin or parang alambre na material. Tapos gumagalaw yan. So kapag nasa loob yan ng ating mga motor, actually, itong part na to, nasa loob yan ng ating motor. Ito, from dito, sa ilalim ng cap na to, papunta yan. Nasa loob to ng gasolina. So nakababad itong buong ito ng gasolina. Itong part lang na to yung nakalitaw sa itaas. So ngayon, kapag nasa loob na to, at yung gasolina natin is nasa loob, diba, ng tangke. Itong float na to, magre-react yan. So yung level ng gasolina natin is ibabato niya yung information ng float natin sa pamamagitan ng pagtaas baba nito. So kung makikita nyo dito, konektado din yan. May wire din yan. So parang may information na kapag ganito yung taas ng float, ganun yung ibabato niyang bar dun sa ating fuel gauge. So gumagalaw kasi yan constantly. Ngayon, kung yung ating mga motor is nakatagilid, syempre yung level ng tubig natin, actually ganito kasi yung posisyon niyan eh. Yung level ng gasolina natin, hindi niya rin mababasa ng buo. Kasi imbis na umaangat siya ng ganyan, dahil yung gasolina natin wala sa level, nakatagilid, hindi accurate or hindi saktong-sakto yung reading nitong float natin na tinatawag. So ito yung nagdidikta kung gaano karami yung bar na i-display sa panel. So kaya naman kapag tabingi yung ating mga motor or naka-side stand yung ating mga motor, hindi rin accurate yung ibabato nito. So yun yung dahilan kung bakit pabago-bago yung display sa ating panel ng ating gas meter or ng ating gas gauge. So yun, hindi po siya sira sa ating mga motor. Normal po yan. So dahil nga dito yan, hindi nagka-calibrate ng maayos.
At para makita nyo rin yung sitwasyon dito sa loob ng tangke, kung makikita nyo yung ating gasolina. Ayan, gasolina na yan guys ha. Ayan o, galawin natin. Ayan, gasolina na yan, liquid na yan. Naka double stand tayo or center stand. Ngayon, isa side stand natin. Actually, ayan, nakatayo pa siya. So kapag sinide stand ko kasi guys, natatapon yung gasolina natin kung makikita nyo. Ayan o, matatapon siya eh. Ayan, pero makikita nyo, tumatagilid. So yun yung dahilan kung bakit hindi nare-read nga ng maayos. Kung titignan din po natin yung posisyon ng float natin, nasa bandang kanan po siya, wala po siya dito sa kaliwa. So kapag nag-side stand tayo, yung part ng gasolina napupunta lahat dito. So yung part na nandito is parang nagkakaroon ng space dahil nga hindi na level, di ba? So nandun din kasi yung ating float kung saan doon niya kinakalibrate yung gasolina. Kaya naman normal na kapag tabingi yung ating mga motor, nawawala na ng gasolina dito. Kumbaga, nagkaka-space na dito, hindi na niya mabasa ng maayos. Ayan o, ganito yung posisyon niya guys oh. So yan, so normal, yung gas kapag naka side stand, nandito lahat yung gasolina sa part na to. Yung banda doon, nawawala. So yun yung dahilan dito guys. Ngayon na alam na natin na normal lang na nagbabago-bago yung ating fuel gauge dahil nga natatabingi yung ating motor or hindi nakakalibrate ng maayos ng ating float sa ating may fuel tank. Okay lang ba na paganahin natin yung ating motor kahit hindi pa nakakalibrate yan or galing tayo sa pagkaka-side stand? So ang sagot yan is yes po, wala naman pong problema doon. Normal naman na ginagawa natin na pagkatayo ng ating motor is papaandarin natin siya. So nagfa-follow up na lang din kapag nagda-drive na tayo. Mapapansin din natin na dumadagdag yan at mapupunta rin sa pinaka-accurate na posisyon ng bar dito sa ating fuel gauge. So no problem tayo doon. So ayun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. See you sa mga next video natin. The more you click, the more you know. Usapang pabago-bagong bar ng ating fuel meter. Bye-bye!